Hello guys, good morning. Welcome back to our channel, Kamandag Pigeon T V. Kumusta? So yun mga idol kalapatids, for today's video, uh, abang tayo ng uh, mga warriors natin. Apat yung sinampa natin. So alanganin tayo dun kay Awit. So sana makauwi mga idol kalapatids at uh, nalalapit na yung ating uh, derby mga idol kalapatids. Uh, sa next week, uh, first lap na ng O B natin, and then sunod na linggo naman, first lap na ng Y B natin. So yung Y B natin, isa lang, yung naka-super set natin, si Awit na lang mga idol kalapatids. Kaya uh, need niya talaga tong toss na to, tong training na to. So yun, sali rin tayo sa fundraise, dalawa yung sinali natin. So sana makauwi mga idol kalapatids. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Pa-click mo na rin yung notification bell button nang sa ganun parati kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. Sa kagaya ito, yun na nga mga idol kalapatids, binitawan sila ng seven ten ng umaga sa San Narciso, Quezon. So yan, marami na rin nakapagpaklak pahirapan dahil medyo hindi yata maganda lagay ng panahon or doon lang sa ano sa lugar nila. Medyo malakas yung hangin. So sana mabilis ang ibon natin pagdating sa ganyan. Kaso mahina ang ibon natin mga idol kalapatids sa mga ganyan. So yun lang ang naalala natin. Sana makauwi yung ating warriors. So ayun, may dumaan na rito dalawa oh. Bumalik sana kung atin niya, sana bumalik. Napasobra siguro yun oh. Wala, hindi atin nga. So yun, tara, samahan niyo ako magabang. Let's go! Mga idol kalapatids, ten eleven na. So nasa isang libo na lang yata speeda nito pababa. Mag uh, na nine hundred na lang speeda nila. O ayan, ang weather natin dito. Mainit na mahangin mga idol kalapatids. Ayan, kita nyo naman dyan sa ating video. Wala pa tayong ibon. San Narciso release mga idol kalapatids. Ayan. Dami na rin nakapagpaklak. Congratulations mga idol. Galing ng mga ibon nyo. So yung pinaglalabanan dito mga idol kalapatids, motor, e-bike, tsaka mountain bike. And then the rest cash na yan, uh, one to ten.
Uh, sana pala rin tayo mga idol kalapatids. Kung di man ngayon, eh, sa susunod na lap and then sa derby. Yan, dyan natin malalaman kasi last na nilang ano yan, parang training sa susunod na linggo. So ibig sabihin pag maganda yung pauwian natin, na uh, ready ready na yung mga warriors natin na sumabak sa derby. Bali, six laps yata yung derby natin mga idol kalapatids. Magtatapos ng Calbayog. Tas merong invitational MacArthur. Hopefully maka-join tayo mga idol kalapatids kung alin matira sa mga ibon natin. Kasi first time natin sasampa ng MacArthur Leyte. Kapag uh, nag-a-attempt tayo, nawawala yung ibon natin. Pag may nakasingsing na MacArthur, nawawala or namamatay. So, ganun talaga. Kailangan natin talagang uh, sumubok na sumubok para makarating dun sa gusto mong puntahan. So yun mga idol kalapatids, tara samahan nyo ako magabang. Let's go!
Seven hours later.
Yung una, ito na. Pasok! Pasok, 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 pasok! Hanapin pa yung sakawan niya, oh. Pasok, pasok, pasok! Papasukin ko lang to mga idol kalapatids.
A few moments later.
Yan guys, naikak na natin si Kim Jong-un. Ayun na siya, oh. Papasok na. Isa na lang, dalawa pa ah. Ah, tatlo pa pala inaantay natin. Yung isa, hindi ko alam saan ano eh. O, napalayo yata sila. Abang pa natin mga idol kalapatids. So yun mga idol kalapatids, update ko lang kayo dito sa race natin ngayon. Bali, yun, isa lang yung nakauwi natin. So abangan pa natin, update ko sa mga susunod na araw kung makakauwi pa ba yung mga warriors natin. So bali si Kim Jong-un lang yung ating pauwi ngayong araw ng linggo. Kaya sobrang alat <laughs> natin ngayon mga idol kalapatids. Although clock naman tayo, nakasali siya sa two laps mga idol kalapatids. Pero yung sinali natin ng uh, pan race sa motor, wala na, knockout na mga <laughs> idol kalapatids. So ganun talaga karera. Uh, abangan na lang natin sila bukas. Update ko rin kayo mga idol kalapatids kung ano na yung magiging uh, lagay ng warriors natin, kung uuwi pa ba yung tatlo or talagang uh, sa Narciso na maninirahan. So hirap yung pauwian natin ngayong linggo na to mga idol kalapatids. So talagang inolats tayo. So congrats sa mga nakapagpauwi, sa mga nasa top. Congratulations uh, sa tropa natin kay paring Marcus uh, Soriano. Good luck and sana makuha mo yung uh, uh, first place. Kayang-kaya natin yan. So sipag lang sa pagtotos. Uh, At uh, yun, good luck talaga.
Nandyan na, malapit mo na yan. Nasa iyo na yan. So yun lang muna mga idol kalapatids ang update natin sa araw na ito. Talagang wala na oh. Sobrang ng tindi ng uh, init yung hangin, malakas din, and then cut off na rin tayo mga idol kalapatids. Wala na, hindi na talaga inabot. So pasyal muna tayo sa tropa mga idol kalapatids. Balikan ko na lang kayo sa mga susunod pang mga araw. So paano, hanggang sa muli. God bless. Masalama.